Ito ang mainit na balita na dapat malaman at mapanood ng taong bayan at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media na tila ayaw ipalabas ng bayarang media.
Sino nga ba ang wala sa tunay nitong kaisipan? Ang taong nagsisinungaling para pagtakpan ng ginawang mali ng pamahalaan o ang taong pilit na binabaluktot ang buong katotohanan? Tila ito ang naging reaksyon ng marami sa ating mga kababayan sa kontrobersyal na C I D G Chief General Nicolas Torre the third matapos nitong mahuli sa sarili nitong mantika matapos ang di umano'y iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tila nga raw namumula at namumutla na raw sa kaba ang C I D G Chief General na si Nicolas Torre the third nang gisahin ni Senator Alan Peter Cayetano sa naging pagdinig ng Senado patungkol sa di umano'y aligasyon ng iligal na pag-aresto sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte. Sa nasabing Senate investigation, tila hindi pinalagpas ni Senator Alan Peter Cayetano at tila sinampal ng katotohanan at kahihiyan ang naging di umano'y iligal na pag-aresto ni General Torre sa dating Pangulong Duterte.
Pero bago natin simulan ang balitang politika ngayon sa Pilipinas, kung ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ay please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Huwag din kalimutang mag-like para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bago naming mga upload.
Mukhang sadyang ang katotohanan na talaga ang siyang hahatol at mananaig laban sa kasinungalingan, at kahit anong pilit niyong gawa ng kasinungalingan ng mga Duterte ay sadyang lalabas na lalabas at hindi na talaga mapipigilan pa ang katotohanan na siyang mangingibabaw. Senator Alan Peter Cayetano tila binasag na ang katahimikan at katotohanan at tila tahasang sinampal sa isa ang mga di umano'y kapalpakan ng gobyerno Ngagba at ni General Torre the third sa isinagawang pagdinig sa Senado patungkol sa aligasyon ng iligal na pag-aresto sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte. At kahit ano pang kasinungalingan at palusot ang gawin mo, lumabag ka sa mata at batas ng maraming Pilipino. Matapang at tahasang sinupalpal at nahuli mismo sa viral video ng senador na si Alan Peter Cayetano ang C I D G General na si Nicolas Torre the third matapos mga tuwiran na tila upon his order, ipinag-utos raw nila talaga na hindi papasukin ang pangalawang Pangulo ng Pilipinas na si Sara Duterte Carpio bilang abogado ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tila matapang na nanindigan at mukhang gigil na gigil sa galit na lumabas sa investigasyon ng Senado ang senador na si Alan Peter Cayetano, kung saan tila harap-harapan at matapang nitong tinanong si Nicolas Torre kung para sa kanya ba tama ang ginawa nito bukod sa pinagbantaang hihilain daw umano ang dating Pangulong Duterte o ang sino mang abogadong humarang sa umano'y iligal na pag-aresto. At bukod pa rito, hindi pa raw nito pinapasok ang Vice Presidente na si Sara Duterte na mismong anak at abogado ng dating Pangulong Duterte. Sa pagpapatuloy ng mga katanungan ni Senator Alan Peter Cayetano, mukhang ipinahiwatig nito na nilabag raw ni Nicolas Torre Ang Bill of Rights ng dating Pangulong Duterte, kung saan ayon sa Section one, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Ito raw ang hindi nalalaman ni Nicolas Torre the third na nilabag niya mismo oras na nangyari ang di umano'y iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. At dahil sa balitang ito, matapang na nagkomento ang marami sa ating mga kababayan at maging ang ilang mga abogado na pinatunayang lumabag raw di umano at maaari raw makasuhan ang nasabing general at C I D G chief na si Nicolas Torre the third matapos ang kanyang di umano'y iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Narito at panoorin ang full video kung saan matapang at tahasang nanindigan at hindi nakapagpigil ang senador na si Alan Peter Cayetano at tila harap-harapang sinupalpal sa harap mismo ng Senado ang nasabing general at C I D G chief na si Nicolas Torre the third. Narito at panoorin ang full video.
Good morning, Madam Chair. Sa ating colleagues, kay uh, Senator Bato, Senator Bong Go, Mista, magandang uh, umaga sa inyong lahat. Well, siyempre po, nalulungkot po ako na para tayong pumunta ng birthday party, walang dumating na bisita. Uh, but unlike a party, you can celebrate naman with your closest friends, family. Pero dito po sa hearing, uh, I think we can still be productive, but uh, ayoko naman, Madam Chair, na pagalitan yung present dahil maraming absent. So may I take the opportunity to thank very much Attorney Alexis Medina, um, Attorney Santiago, Attorney Bernal. Um, alam namin na pag ganito kabigat yung issue ay may consequences din yung pagsasalita, may consequences yung pag-appear. But Madam Chair, I was, I think, more than kind last hearing in terms of uh, not pressing my questions kapag ka sinabi nilang sub judice. But just to clarify, uh, well settled na yan whether sa jurisprudence or sa uh, history ng Senate na mere filing of a case or mere pendency of the case does not uh, stop the hearing, nor is it a reason for them not to discuss. In fact, pagka yung executive uh, department, uh, matetest pa nga yung consistency eh, na kung sasabihin nila dito at sasabihin nila dun sa korte ay pareho. Yung sub judice rule kasi, and correct me later on, Attorney Medina, kung mali, it's really more of to protect the integrity of the court and the fairness para hindi dinidiscuss yung case, para hindi sila ma-pressure. Uh, yung sub judice rule is not meant para uh, yung kung may inconsistency sa ibang uh, bodies, sa S E C, quasi-judicial bodies, or dito sa Congress or sa Senate. Kasi kung kung yun po ang kaso, edi lahat ng ginagawa ng mga C O M ngayon, ng mga TRICOM, Quadcom, ang kailangan lang gawin ng uh, witnesses nila ay mag-file ng kaso against themselves, tigil na yung hearing, no? Number two, there are many points regarding uh, other guests. For example, General Torre, no? He's not covered by executive privilege unless the president talked to him directly. Uh, ang executive privilege, pagkaalam ko, kasi kasama po ako doon, ako po nag-chair nung uh, investigation sa Z T E nung na-discuss po itong mga uh, issues na to, uh, na bring up for the first time in, at least in a recent history, yung uh, executive privilege. Ang purpose ng executive privilege, pareho din ng purpose nung uh, Nung ah, privilege na binibigay, for example, sa journalist that hindi nila kailangan sabihin kung sino ang kanilang ah, source or kaya mag-asawa or yung doktor at pasyente or abogado at saka kliyente. Ang purpose kasi nun, the, the client and the lawyer can freely discuss. Ganun din, ang doktor at saka pasyente can freely discuss kasi they will not be compelled uh, uh, to testify, no? Uh, against his client, against doctor. Pero lahat yan meron ding isa pong exception, no? For example, sa doctor, if iaminin sa kanya that a crime is about to happen sa United States, then they are required uh, to say that. So, so ganun din po dito sa executive privilege. Um, malinaw sa Supreme Court re- uh, Supreme Court ruling, um, you cannot use uh, executive privilege uh, if ang pinag-uusapan may crime ba o wala, or if it's to cover up a crime. At this point, we're not saying there is a crime to cover up, but I will bring up that point right now. So, ma'am, of course, under your leadership and uh, syempre, may emotions naman talaga si Senator Bong Go last time, kayo po. Uh, ako, try, try ko lang pigilan. Talagang bantay na bantay ako ng asawa ko na huwag uminit ulo la, last hearing, no? Kausap ko rin ng Senate President na let's get to the, let's check the facts, apply the issues, wag ma, wag mo nang banat ng banat kasi nga baka hindi natin nakita yung buong video. So having said that, uh, I think lahat naman nahimasmasan, lahat naman po tayo ay nakapag-reflect. So I was reflecting on, and ma'am, pwede ba after this just to show a short video ni General Torre? Kasi ito, ma'am, oh, Republic Act number seven four three eight, an act defining certain rights of a person arrested, detained, or under custodial investigation, as well as the duties of the arresting, detaining, and investigating officers, and providing penalties for the violation thereof. In twenty twelve, uh, nung pinatayan twenty twelve, may I C C pa. Payag ba tayo na yung mga progressive group, pati yung mga congresswomen, congressmen na progressive group, uh, ay bigla na lang kukunin, isasakay sa aeroplano, dadalhin sa Hague, na hindi sila makakapunta sa Philippine courts? So wh- whatever kasi we decide here and whatever as a nation we decide, Madam Chair, is applicable to all of us. Eh. Di ba yung sinabi ni President Erap na weather, weather lang yan? Kaya, kaya kailangan may batas. Para kahit anong weather, klaro yung karapatan mo. So let, let me stop there, but thank you.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi nyo sa balitang ito? Please i-comment nyo sa ibaba at babasahin ng aming team. At kung nagustuhan nyo ang video, ay please huwag kalimutang i-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo palagi. At please huwag kalimutang i-share para mas marami pang makaalam sa balitang ito. Maraming salamat po!